Marisa.
Tinago na naman, oh! Tinakbo na naman niya, oh. Paano si Kuya Oreo?
Ayan na, kinuha ko.
Ha?
Pero kung walang tao yun.
Bunso! Paano si Kuya Oreo? Akin na yan. Akin na yan!
Meron pa isa rito. Yung bago nakatira doon, yung galing doon. Yung kina Pugita.
Oh.
Sa umaga. Yung aso nila dito rin tumatakbo.
Ay, dito rin.
Yung balbon na aso na aso.
Hindi balbon, walang asong balbon yun.
Meron.
Bulldog lahat ng aso, hindi pinapakawalan.
Yun na nga.
Bulldog.
Ang balbon sabi ko, hindi na ano eh.
Hindi balbon ng mga aso nga yun.
Mayroon silang aso na puti.
O di hindi kanila yun.
Siya nga ang tumatakbo dito, yung malaking tao. <clears throat> Hindi naman balbon na balbon, kundi ibig sabihin, parang balbon na katulad nito. Malaki lang na aso, mas malaki rito. Puti.